Yeah. 16 bars challenge. Saudi Arabia, Riyadh. Handa ka na bang makinig sa binibibitawang salita? Inakala mong hindi kaya lumapat sa mapanugat na tugma. Bagsakan man o pabilisan, digmaan man o pangkiligan. Hindi ko sinabi na nauna ako. Alam mo naman na kaya ko. Nag-iisa, walang iba, walang ibang sinasalya. Patungo sa pangarap kung kailanman ay di papalya. Manalig lang, tuloy humakbang, suwagin sino man ang hahadlang. Limitado ang pangarap mo, payo sa'yo, manalig ka lang. Sinisisikap ko. Pipilitin to. Abutin ang katayugan ng pagpapanga-panga pangarap ko, kalawakan ng pangarap mo, porsigido ka ba? Come on, let's go! Yeah! 16 bars got served. By the way, sa challenge na to, call out ko nga pala, may mga tao ako na i-mention. Simulan natin. From the Philippines, Pasig. Kino-call out ko si Jeng. Jeng, bigyan mo ako ng isang matinding 16. And then, ito, dalawa sa mga iniidolo ko. From Lyricon Supremo, Yoga Fire. Si Toyi ng Beat Pro, and then si JP. Give me your 16s, man. And also, ito nga pala, si BJ from the Philippines. Malapit sa amin, halos taga sa amin. Si BJ, bigyan mo ako ng 16 na matindi, bro. And isa pa, kakauwi lang sa Pilipinas, galing dito sa Riyadh. Katrabaho ko before, si Chris. Chris Viloria, give me your 16, man. Last but not least, eto, isa rin sa idol ko. Simula pa sa Pinas. Eto, si Numerous from Republican Syndicate. Sir, isang 16 na matindi. So, sana bigyan nyo ako ng mga 16s nyo. Hope you like this one, guys. Peace.